Ah, ngayon po, kukunin po namin kayo sa Vivamax. Okay lang po ba sa inyo?
Hala!
No!
Okay, okay lang po, okay lang po.
Vivamax!
Hi, Perino.
Hi.
Ready ka na ba bukas?
Opo.
Kasi ano, Perino eh, ready na ako bukas. Gusto ko kasi magpainit.
Si Perino po ba ito, Perino?
Oh.
Okay. Alam niyo po ba na, na nag-viral, nag-viral yung ano niyo, yung video po ninyo?
Opo.
Ah, okay. Alam niyo po ba yung alam niyo po ba yung video niyo, ano yung nag-viral na video niyo?
Opo.
Yung...
Ah, ano ano po 'yun? Ano po 'yun?
Yung... Yung...
Yung, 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 ay, yung, yung nagpalpal nga eh.
Palpal.
Sis, Perino ko ito nagpalpal ka ba? Para trending.
Kung na, ano po, na,
Yung, Magtagalog ka, magtagalog.
Magtagalog, tarong ba?
napalpal po ako.
Ah, ngayon po, kukunin po namin kayo sa Vivamax. Okay lang po ba sa inyo?
Hala!
No!
Okay, okay lang po, okay lang po.
Ay!
Okay. Pero ah, gusto niyo naman po ba o baka napipilitan lang po kayo? Gusto niyo po ba?
Wow.
Gusto, gusto po.
Ah, so gusto niyo po ba? Pero kung ano, pwede pong makita yung ano niyo? Ah, pwede niyo po bang i-open yung cam niyo? Gusto ko po sanang makita yung
Cam? Come daw.
Hmm, ikaw, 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 ikaw.
Open cam.
Oo, oo.
Gusto kong makita yung
Oh, na-open na. Na-open na, na- na-open na, na-open na.
Na open na po.
Pwede niyo pong mang ano? Kanang tumayo po kayo, tumayo, tumayo.
Hindi, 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 Vivamax.
Tindog na, Vivamax!
Okay, tayo po kayo.
And then,
Ah, gusto ko po makita yung ano niyo, yung tiyan niyo po.
mm, ayan.
Ay po. Okay, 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 okay.
Go.
Ah, yung likod niyo po, yung likod, yung likod. Gusto ko makita yung
Ipakita, ipakita, talikod, talikod first, talikod first.
Yung likod.
Ipakita.
Oh. Ang ang ganda po at kinis po ng puwetan niyo. Ngayon po, gusto ko po sanang makita yung ano niya eh, yung pagsayaw niya. Ang ano lang, mga segundo lang po yung sexy dance, sexy dance po.
Hawakan mo.
Sexy dance. Nako. Ah, nako. Nako. Pwede na to sa ano, sa sa premiere ng Vivamax bukas.
Oh, bukas.
La.
Ugma daw, ugma! Ugma daw.
Ah, yung ano po, gusto ko po sana makita yung ipin kung maganda ba yung Kaya kasi mayroong kissing aid ako.
Ang ngipin.
Nako, nako. Dito lang tayo na logi. Sa, sa, sa itaas, sa itaas, sa, sa itaas naman. Sa itaas, sa itaas na bahagi. Merong ano dito, merong ah, isang partner nyo na na, chi- na chika, na babae. Tapos, ah, pwede, pwede po bang ano, makausap niyo siya?
Hi, Perino.
Hi.
Ready ka na ba bukas?
Opo. Ah, nagpaplano ka ba?
Kasi ano, kasi ano, Perino eh, ready na ako bukas. Gusto ko kasi magpainit.
Yaman nga, oy, mabugnaw kayo diri na kamo painit.
Gusto mo bang ako na lang pumunta dyan sa Davao?
Wag, ay, pupun pupunta ka dito?
Oo.
Oo.
Na, wag na. Supot tong bata na to.
Iya kita.
Alam mo niyo yung supot? Yung hindi tuli?
Hello, baby.
Pesot ka pala, Perino. Wag na lang siguro, cancel na lang.
Hindi.